So guys, magandang hapon sa inyo lahat mga ka-idol. Nandito po tayo sa ibabaw ng bubong ng grandstand. Ito po yung grandstand na kapag may mga bisita dito po sila uh, nag-stay. Kumbaga uh, dito sila nanonood ng mga kabayo. Pag nilalabas yung mga kabayo, dito sila nanonood sa ilalim nito, grandstand. So ito po yung mga dahon mga idol. Lilinisan ko po ito. So, manood po kayo mga idol. Ilalagay ko lang itong cellphone sa aking uh, katawan. Sana hindi mahulog. <laughs> Ayan. Yung mga idol. Bali may harness pa ako ito. Harness. Para emergency, in case of emergency, hindi makano, in case na ma-slide, hindi malaglag sa lupa dahil may lubid. Mga idol, oh. Pasensya na po mga idol kasi wala tayong tagahawak. Mag-isa lang tayo naglilinis dito.